Magandang umaga po sa ating lahat at narito na naman po ako para magbahagi ng ilang mabuting balita po ayon sa Matthew chapter five, uh, verse one to twelve. Uh, ito po ay ang, ang sermon sa bundok o ang, ang mga pinagpala. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya, lumapit ang kanyang mga alagad at siya'y nagsimulang magturo sa kanila. Ang mga pinagpala. Pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat sa kabila, kabila, kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba, sapagkat mamahalin sila ang daigdig. Pinagpala ang mga may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat sila'y bibigyan kasiyahan ng Diyos. Pinagpala ang mga mahabagin, sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Pinagpala ang may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Nang dahil sa akin, magsaya kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Alalahanin ninyo, ninyong inusig din ang mga propetang nauna na sa inyo. So, sabi, sabi po dito, bibigyan ko pong diin yung pinagpala ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Oh, so, napakaliwanag po na ang sumusunod kay Kristo Jesus o ang sumusunod sa mga mabuting gawa ay pinagpala. Sabi nga po, uh, ang matuwid na tao ay nakikinig, Kung ano, kung ano yung sinasabi ng mas, ah, nakakatanda or mas may kaalaman. Dahil po ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, yun po ang talagang pinagpala. Ah, yung pag hindi po natin binabasa po talaga yung Bible, napakalayo po tayong, mm, lagi po nating sinasabi, to see is to believe. But in the Bible says, ah, faith, ah, can move mountains. Ba, ay yung ibig sabihin, yung hindi natin alam, ah, through the Bible, doon natin unti-unti. Kaya nga po, sabi nga po, ang pinagpala po ay ang malinis, ah, na puso, ah, mabuti ang hangarin sa kapwa, at saka gumagawa na ayon sa kalooban ng Diyos. Although we are still in a human place na, ah, nagkakasala pa rin tayo as a human, but through the words of God, guys, we are, we can minimize our sins. Sabi nga po, ang pinagpala po talaga ay gumagawa ng mabuti. Ah, sa mga baguhan po or mga ano pa po sa spiritual, nag-uumpisa pa po sa spiritual, alam niyo po, sa umpisa lang po yan boring. Kasi dati rin po ako boring. Sabi ko, hindi ko yan maintindihan. But pagka si Lord po talaga ang nasa puso niyo, isipan niyo po, alam niyo po, yung mga temptation na, ah, wag ka nang mag-church, yung gano'n, yung sinasabi nila, wag kang, wag ka nang mag-church kasi hindi naman lahat na nasa church is na, na isa sa, na may salvation or sumusunod. Ganon din po yun sa outside. Kung sa outside is mahi, kung nasa church ka is, eh, hindi, malayo pa rin ang iyong, malayo pa rin ang iyong kaalaman sa kay Lord, ibig sabihin yun, nag, na, kumbaga, church goers ka lang. Ibig sabihin, you are represent lang na andun ka. Pero paglabas nun, wala na. Yun po ang katotohanan. But hindi po yun dapat natin ang titignan. Ang titignan po natin is ano po yung benefits na ating sarili. Kasi kung lagi po tayong tumititig sa ginagawa ng iba, alam niyo po, wala po tayong mararating. Ah, katulad ka nga po talaga, as in, hindi po ako as in, walang-wala po ako nung dumating ako dito, hindi po ako marunong as in. Kahit nga sa pagbabasa ng Bible noon eh, parang ano ba yan, yung pang something like that. But pagka si Lord po or the Holy Spirit is, is within you at nasunod ka, alam niyo po, um, Yung, yung, yung hindi mo na mamalayan yung buhay mo is naiiba. Katulad ko po, ah, dumaan po ang panahon, naranasan ko pong ng maraming friends. Naranasan ko din po ng walang friends. Naranasan ko din po ang walang pera. Naranasan ko rin po ng magkaroon ng kahit papano. Pero ito lang po ang aking masasabi. Pag na kay Lord ka po, lahat po ng trial sa buhay po natin, pag ika'y confirm and believing in God promises sa iyong buhay, you know guys, uh, your life become better, hindi po bitter. Kasi ang mga bitter po, yung mga kunwari na nag-pray ka, hindi, hindi na, hindi na, hindi natupad. Ang sasabihin mo lang yun, ay, hindi totoo, hindi totoo. But pag ang sabi nga po, ang prayer is, uh, pag si Lord ang magsagot is, uh, may no, yes, or wait. Kung no, ikakabuti mo pa rin yun, according to, to the Lord. Pag yes, oh, thankful. Pag wait, ibig sabihin, just wait lang. Pero ito po ang masasabi ko sa inyong lahat. Read your Bible is the beginning, uh, of knowledge about no more. Uh, uh, yung tools lang po yung mga pastor, preacher, teacher, sila lang po yung mga bonus for guide, guidelines or guidance para po natin may yung mas malalim po yung ating pagkakaunawa. But, uh, the real, uh, the real, uh, makakatulong po is yung sa ating, sa ating pag-unawa. Kasi as of now, pag nag, pag nakikita nyo or nakikinig kayo sa mga preacher, there are many preachers are different interpreter. Ganun din po sa atin. Kumbaga, ang Bible po is, kumbaga para sa lahatan po yan. Hindi po lang sa nakikinig. Ma- mostly pa nga po yung mga nagpi-preach, mostly po yung relate po sila sa kanilang mga ipinipreach. So, uh, hanggang dito na lamang po at naway magkaroon po kayo ng konting tips po para po mas mala- lumalim po ang inyong spiritual. Sabi nga po, ang mga sumusunod sa salita ng Lord, yun po ang mga totoong, uh, followers ni Lord. Uh, wag po natin sasabihin ay nagsimba ako, gano'n, hindi na, hindi po guaranteed yun. Mas mainam po, makita po sa atin, magbabasa po tayo araw-araw. Hindi po as in madalian, but, uh, uh, unti-unti po para maunawaan po nating lahat. Sa mga baguhan po, lalo na po dito sa Hong Kong guys, let, let the Bible, uh, by your friends. Huwag kayong maghanap sa tao kasi mostly sa tao, pag wala nang makuha sa inyo, ayaw na sa inyo. Ganun lang po. Pero ang Bible po, pag si Lord po ang nasa puso natin, mawala man po lahat. Alam niyo po, ang buhay niyo po ay, uh, napaka-inspiring, makabuluhan, at walang sayang po. So, hanggang dito na lamang po at Mapagpalang lahat po sa mga nanonood.